Nandito kami guys sa bus. Ah, pupunta sana kami ng M C M pero dumiretso na kami. Pupunta kami ni Onel sa palengke kasi bibili kami ng mga gulay. Ayan si Onel. <clears throat> Ayan, nandito na kami sa, ano, sa Nitex. Ayan guys, nandito na kami sa palengke. Tapos, binilhan ko si Onel ng linoleum para meron na siyang linoleum sa side niya, sa kwarto niya kasi sira na yung dati niyang. Tapos, ito yung ano, simpleng nabili kong kulay. Brown. Ayan, tapos pauwi na kami ni Onel. Hindi na ako nakapag-video dun sa gulayan kasi masyadong maraming tao. Ayan, inaantay lang namin yung linoleum ni Onel. Tapos uuwi na rin kami, nakapamili na rin kami ng mga pansahog namin sa ulam. Kasi gusto ko talaga dito sa palengke dahil mas mura yung bilihin ng mga gulay kaysa dun sa mas malapit lang sa may labasan sa amin. Ayan na guys, pauwi na kami ni Onel. Ayan si Onel. Nabili na namin yung linoleum kasi matagal na yun gusto namin bumili. Sira na kasi matagal na. Aray ko, ang tarik ng hagdan dito oh. Ayun, gusto ni Onel kumain daw muna kami sa Jollibee kasi tanghali na. Tanghali na, natanghalian na kami pumunta dito sa palengke kasi naglinis pa ako ng bahay. Aray ko, hinihingal ako. Ah!
Umupo ka na kung sasabay
Ayan, dito na kami. Ayan guys, nandito na ako. Nakaupo na ako. Mabuti na lang merong ano, upuan na available kasi ang daming tao ngayon dahil tanghali. Ayan, naka-ano ako ng upuan. Si Onel nandoon, nag-order pa siya. Nakapagod talaga mamalengke guys. Ang dami kasing tao. Masyadong natanghalian na kami ngayon na pumunta dito sa palengke ng Commonwealth Market. Ang ganda kasi mamalengke pag ano eh, pag pag pupunta ka sa malaking, malaking palengke kasi lahat kumpleto na. Tapos nabilan ko na rin ng pagkain yung pusa ko, yung kalabasa at saka carrots. Tapos nabilan ko na rin siya yung isda. Ayan guys, putulin ko na muna tong video ko ngayon. Kakain muna kami ni Onel. Ayan guys, nandito na si Onel. Inaantay na lang namin yung order namin. Tanggalin mo na face mask mo. Hello people. <laughs> Hmm.
Makan tayo.
Ayan.
Gutom na ako.
Gutom. Oo nga. Kasi sabi niya, Mami, kain naman tayo sa Jollibee. Kaya pumunta kami dito. Inaantay pa namin guys ang ano, order namin. Ayan na guys, dumating na yung order namin. Ayan, tigwa one piece of chicken lang. <laughs> Tapos may sundae. Ito naman yung sa akin. Parehas kami ni Onel.
Mag-alo ka naman eh. Ayan, kain tayo guys. Kain po tayo. Ayan si Onel, kumakain na siya guys. Kain tayo. Ito sa akin. Ano, Nel?
Yan na.
<laughs> Busy na si Onel sa pagkain. Nagkamay na ako. Ayan guys, pauwi na kami ni Onel. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi umakyat na kami ng ano, overpass. Ayan guys, nandito na kami sa bahay. Dumating na kami. Ayan, at ito na, papakita ko sa inyo ang mga napamili namin ni Onel. Ayan guys, yung trolley ko, kung siguro kung nadala ko din kanina, mahihirapan din kaming iakyat ito sa ano, overpass. Kaya ito ang nadala namin, bag na lang. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito na nga pala yung ano, yung linoleum na nabili namin. Papakita ko sa inyo yung mga napamili namin ni Onel. Ayan. Nakabili ako ng ano, okra. Kasi magsisigang ako mamaya guys. Tapos ampalaya.
Ay, nakabili rin ako ng ano, yung fresh na pang noodles. Kasi mahilig ako guys sa noodles. Pero gusto ko yung ako ang gagawa ng noodles. Ayan, twenty-five pesos ito guys kanina na nabili ko. Tapos ito naman ano, twenty-two pesos. twenty-two pesos. twenty-two or twenty-six pesos na okra. Ayan, tapos sampung piso na ampalaya, dahon ng ampalaya. Tapos nakabili ako ng ano, bangus na ilalagay ko nga pala sa ano, lababo namin. Bangus. Dito muna siya. Mamaya ko nahugasan yan. Ayan. Tapos nakabili ako ng ano ni Neneng, isda. Tapos lalagyan ko yan. Ilalaga ko lang ito guys. Tapos lalagyan ko ng kalabasa at saka maraming carrots para kay Neneng pagkain niya. Tapos nakabili rin ako ng ano, pansit bato. Ito guys, forty-five pesos. First time kong gagawa ng ano, pang pansit daw ito guys. Gusto kong ano, eh, subukan. Ano raw ito ng Bicol, pansit bato. Ayan, pansit bato. Tapos bumili rin ako ng, bumili ako ng ano, glutinous flour. Ayan, glutinous flour. Pag ano, yung pangginatan, yung pang bilo-bilo ito guys. Ano pa ba? So ayan, bumili ako ng pang-scrub ng kaldero namin. Kasi guys, yung pang-scrub ko dati wala na. Gapok na, maliit na. Tapos cornstarch. Kasi minsan kailangan ko sa mga pagluluto ko. Bumili rin ako ng sibuyas. Pandagdag lang. Meron pa akong sibuyas dyan. Pandagdag lang. ten pesos ito guys. Diyan ko nabili sa Commonwealth Market. Tapos bumili rin ako ng sago. Yan. Ano pa ba yun? sampung pisong luya. Yan. Hindi ako bumibili ng per kilo guys kasi mas mahal yun. Mas maganda bumibili ng ganito oh. ten pesos lang, mura. Tapos magandang klase lang. Magandang klase pa ito guys. Hindi to ano, good pa ito kumbaga sa paninda. Good pa ito. Ayan oh. Kesa yung bibili ka ng per kilo, mas mahal, samantalang ito ang gaganda pa. Kasi ano to yung mga nabaklasan nila. Ginagawang parang tumpok na lang nila yan. Tapos bumili rin ako ng baboy. Yan. Siguro ilalaga ako. Bahala na kung isisigang ko ba o ilalaga. Ayan. Tapos dito naman sa isang ano, bag. Ito ang dala ni Onel. Tig-isa kami ng bag na dala.
Payong, tig-isa rin kami ng payong. Mabigat. Kaya gusto ko rin sana talaga itong trolley na to eh, pag namamalengke. Kaya lang, mahirap i-ano ang trolley sa overpass na ang tataas ng overpass dito sa Q C. Ayan, tapos bumili ako ng ano, kalamansi. Tamang-tama kasi mag-aano kami ng bangus daing. Magdadaing ako ng bangus para may kalamansi. Ayan, ang mahal ng ano ngayon, ng kamatis. Tapos, ayan, kalabasa para kay Miming ko. Kukuha rin ako ng para sa amin. Itong kasama dun sa ano, sa isda niya, lalaga ko. Pagkatapos dudurugin. Ang mura ngayon ng ano oh. Ang mura ngayon ng carrots. twenty pesos lang ito guys. Oh. Dalawa yung binili ko. Ayan pa oh. Dalawa yung binili ko. Ayan. Para meron si Miming, marami siyang carrots at kalabasa. Tapos bumili rin ako ng kamoteng kahoy. Kasi may saging pa kami dyan. Lalagyan ko ng gata. Kaya bumili ako kanina ng gata. Ayan. Niyog. Ako na ang magpipiga. Tapos, ano pa ba meron dito? Ayun, nakabili pala ako ng ano, kalahating kilong asukal. thirty-nine pesos. Segunda yan guys. Meron pang kamatis na na ano rito. Ayan, tatlo pa palang kamatis. Hmm. May nahulog sa plastic. Tapos, may ano, nakabili rin ako ng ano, sili na green, ten pesos lang. Ayan guys, oh, ten pesos. Kasi sa Commonwealth Market, ano siya guys, kung gusto mo may, mayroong per kilo. Kung gusto mo naman, ten pesos meron mabibili na ganito. Ilalagay nila sa plastic. Tapos, ano pa ba ang meron dito? Ayun, nagpabili si Onel ng ano, sampung piso na sili na pula na maanghang. Yan. Gusto ko rin ito guys kasi pagka nagluluto ako, minsan ginagawa ko itong pampabango sa mga niluluto kong pagkain. Ulam. Pwedeng, pero tinatanggal ko ang ano nito, buto.
Yung ano lang, kasi nahugasan ko siya, yung balat lang yung ilalagay ko sa ano ulam. Ayan, wala na. Wala nang laman for today's video. <laughs> Ayan. Ayan lang guys. Thank you so much for watching. At saka sa mga silent viewers, sa mga supporter. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat sa panonood ninyo ng vlog ko. Thank you, thank you so much. I love you all. Bye-bye.